Hello mga kabox! For today's video mga kabox, tuturuan ko po kayo kung paano palitan ang nakalimutang password ng Facebook account mo. Sobrang dali lang gawin. At siya nga pala, dapat yung cellphone number na ginamit mo sa paggawa ng Facebook account mo is active pa at ginagamit mo pa. Meron kasing dadating na code sa number na yun. So tara, simulan na natin. So ngayon, ilalagay natin dito yung cellphone number na ginamit natin sa paggawa ng Facebook. Sabi ko kanina, dapat ito ay active pa at ginagamit mo pa. Kapag mailagay mo na, syempre, hindi mo lalagyan ng password kasi nakalimutan mo nga, di ba? Ngayon, pipindutin natin yung forgot password. Dito, pindutin mo lang yung continue. At ito yung lalabas. Dito naman, pipiliin mo dito yung Facebook account mo. Pindutin mo lang. At ito yung lalabas. Dito naman, piliin mo yung nasa gitna, yung get code or link via S M S. At pindutin mo yung continue. Dito naman, ilalagay mo dito yung code na dumating sa'yo. Kapag mailagay mo na, pindutin lang yung continue. At ito yung lalabas. Dito naman, dito mo na ilalagay yung panibago mong password. Magbibigay lang po ako ng tip para hindi mo na makalimutan yung password mo. Kapag mailagay mo na yung password mo, i-screenshot mo or isulat mo sa notebook. Kasi once na makalimutan mo, hahanapin mo lang yung screenshot sa gallery mo or hahanapin mo yung notebook na pinagsulatan mo. At pindutin mo itong box. Maganda ito kasi kung ikaw ay nakilagin sa kaibigan mo at nakalimutan mo itong i-log out sa cellphone niya at hindi mo alam na ginagamit niya na pala yung Facebook account mo, automatic na malalogout yung Facebook account mo sa cellphone niya kung pipindutin mo itong box. Kapag mapindot mo na, pindutin lang yung continue. So, yun na. Napalitan mo na yung Facebook password mo. Kung meron kayong mga katanungan, mag-comment lang po kayo. Salamat sa panonood. Bye-bye!